Good news! Ang Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ay nagpunta sa inauguration ng pinahusay na PFDA Iloilo Fish Port Complex. Ito ang kaisa-isang regional fish port sa Visayas. Layunin ng Pangulo na pasiglahin ang pangisdaan sa pamamagitan ng modernong pasilidad na gumagamit ng renewable energy at magpapataas ng hanggang 30% sa dami ng isdang maibababa sa pantalan pagdating sa 2026. Kasabay nito, namahagi ang pamahalaan ng tractors, corn at rice mills, corn shellers, choppers, fiberglass boats at indemnity checks para sa mga magsasaka at mangingisdang naapektuhan ng bagyo at habagat.
Pero malaking bagay po ito dahil nga pinapalapit natin sa market ang ating mga mangingisda. Sustainable pa. Hindi na tayo kailangan magpaandar ng generator, na gumamit ng krudo, pero meron na tayong solar. Kayo ang nagpapakain sa lahat ng Pilipino. Kung wala sa inyo, hindi sa inyo, hindi po mabubuhay ang Pilipino. Binibigyan nyo kami ng pagkakataon na magkaroon ng magandang buhay at mapalaki natin ang mga anak natin, maalagaan natin ang mga pamilya namin. Hindi po mangyayari yun kung hindi sapat ang food supply ng Pilipinas. Hindi na kailangan na magbayad pa ng sino pa, kundi yung kinikita nila ay iiwan na sa ating mga mangingisda.
Isa pa ring magandang balita. Alam niyo ba na simula sa Setyembre, available na ang mga white personalized gift cards para sa automatic na 50% discount sa mga mag-aaral na sumasakay ng LRT1, LRT2 at MRT3. Ito ay ayon pa rin sa direktiba ng ating Pangulong Bongbong Marcos Jr. Inalis na rin ang proseso ng pag-fill out ng mga registration form upang maiwasan ang napakahabang pila. Napakalaking tulong na nito para sa ating mga mag-aaral. Matatandaan na nauna na mabigyan ng 50% discount ang ating mga senior citizens. Kaya naman, available na ang mga white beep cards para sa 50% discount ng mga senior citizens at ng PWD. Dito lang yan sa Magandang Balita ng Administrasyong Ferdinand Bongbong Marcos Jr.
Kung ikaw ay estudyante, starting September, pupunta ka sa kahit anong station in September, papakita mo ang iyong ID, at right then and there, ipiprint ang iyong student beep card in every station sa MRT 3, LRT1, and LRT2.
So one time.
One time. I-re-renew mo lang yan after every school year.
Palaging tumutok sa AdminRich News upang masubaybayan ang mga magagandang balita ng Marcos Administration.